Ayun mga idol, good morning, good morning. Samahan niyo ako ngayong araw na ito. Tama-tama, tumila na yung ulan kasi kahapon malakas ang ulan, basa yung lupa. Magtatanim ako mga idol. Siyempre bago tayo magsimula, huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe dito sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog mga idol. Ang itatanim ko ngayon mga idol ay, kung alam nyo itong bosita o paaya pa yan. Tama-tama para may maani na kaagad. Mga ilang buwan lang may maani. Ngayon wala pa kasing naging busy kasi nung mga nakakaraang araw, kaya yun. At saka nagtatanim din ako ng mga luya. Ayan, may sibol na oh. Ito, marami din siya. Tatanim ko na para tama-tama basahin lupa. Ayan. Ayan, may mga sibol na siya oh. So yun mga idol, samahan nyo ako dito sa aking taniman. Yan mga idol, dito ako magtatanim yan. Nilinis ko na naman siya, wala na siyang mga damong mahaba. Nilinis ko siya nung isang araw, kaya yan, dito ko siya tatanim. Konti lang naman siya. So yun, magsimula na tayo mga idol. Yan mga idol, ang buto niya pula. Ayan. Pero mas malaki siya sa munggo. Mas maliit naman sa sitaw kasi malalaki yung sitaw. Yan.
Dito sa tataniman ko mga idol, hindi ko na siya inasarol. Bubutasin ko na lang kasi kukut-kutin ng aking mga alagang manok. Ito na nga, palapit na yung mga alaga akong manok eh. Ayan, lumalapit na sila. Kaya ang ginagawa ko, butas na lang para hindi sila kutkutin. Ito mga idol, bubutasin ko lang ng kahoy. Yan, yan. Tapos huhulugan ko ng dalawang buto, ayos na yun. Yan, ganyan lang ang gagawin ko. Kasi gawa ng aking mga alagang manok. Ayan, dalawang buto. Ayan. Ayun na, lumalapit na mga alaga ko.
So ayun mga idol, itanim ko na, nakatatlong hilera naman. Hintayin ko na lang sumibol, tama-tama. Tag-ulan ngayon, madali naman sumibol yan. So isusunod ko naman yung mga luya mga idol. Luya naman tayo. Yan naman idol, itong mga itatanim kong luya. Yan. Sumibol na. Maganda na yung sibol, tamang-tamang pantanim. Yan. Dadagdagan na lang pag may mga nakuha pa akong binhi. Sayang din ang lupa, kaya kailangan taniman natin. So yun. Yan mga idol, isa-isa lang kada isang butas. Yan. Tapos tabunan lang ng konti. Yan. Tabunan lang natin para sumibol siya. Tama, basang-basa yung lupa. Yun mga idol, natanim ko na. Hintay lang tayo ng mga ilang linggo siguro, sisibol na yon. So magpahinga muna tayo dahil mainit na. Gawa naman tayo ng kung anong magandang gawin paranghalian mga idol. Ito nga pala mga idol, yung aking mga balinghoy tinanim nung mga 3 months na, 3 months ago na, yan, no? Hanggang dibdib na. Ang bilis nila lumaki. Yan. Kaganda na ng puno niya. Lalaki na ng puno. Oh. Ito mga idol, oh. Lalaki na. Mga 4 months lang hintayin natin para makapag-ani na naman ako ng balinghoy. Yan. Yan, lalaki na ng puno. Oh. Lawak. Mga 100 puno rin yan mga idol.